Yo, what's up mga ka-Facebook? So andito tayo ngayon sa may K K K, yung estatwa na yan ha, na sikat na mga estatwa. Saka yung background natin na Manila City Hall. So bakit tayo nagbi-video? So gusto lang tayong magano no, yung uh, ibulgar yung pangyayari, yung nating na nararanasan. Kaya kailangan nating ano, kailangan natin magsalita tungkol sa ating naranasan dito sa may lungsod ng Maynila, kasi dito rin tayo ano, dito rin tayo nasasakop sa area na ito. So uh, kwento ko lang sa inyo para malaman nyo kung ano yung nangyari sa akin, ano. Ah, uh, so upo muna tayo dito para mababa yung kwentuhan natin. Yan. So yun guys, uh, ikukwento ko lang sa inyo yung naranasan natin dito sa lungsod ng Maynila, no? Noong nakaraang taon, September sixteen, twenty twenty-three. So bali ano, nagbibiyahe tayo doon sa may ano, sa may San Marcelino Street nung pagkatapos natin mag-duty. Nagbibiyahe tayo doon sa may San Marcelino Street at biglang may tumawid na taxi doon sa may Escoda Street, corner San Marcelino. So mabilis yung takbo niya at uh, kampante naman ako kasi nasa right of way ako. Four lanes yun yung dinaanan natin, tapos sa kanya two lanes lang. Pero hindi siya nagmiminor, mabilis yung takbo niya eh. Mabilis rin yung takbo natin kasi nga kampante tayo dahil nasa ano tayo, nasa nasa right of way tayo. Pero ayun, nabulaga tayo kasi biglang tumawid nga siya na mabilis yung takbo niya at sumalpok tayo. So nangyari yun ng four thirty ng ano ng madaling araw, at ayon sa record doon sa ano sa investigation, nasa seven thirty na. So siguro late na tayong ano, late na tayong na-rescue, nadala sa Manila Hospital. So ayun, ha, siguro pahiga-higa lang tayo doon sa may kalsada nung time na yun, hindi kagad dumating yung ano yung ambulansya. So yun, ha, nung nadala tayo sa may Manila Hospital ay uh, dinaan, dumaan tayo sa X-ray at saka C T scan. So uh, ano, uh, bali nabagok yung ulo natin, ano, tumalsik yung helmet natin, kaya hindi natin alam kung hindi siguro natin na-lock ng maayos yung helmet natin kaya tumalsik. Nung dinala tayo sa Manila Hospital, mayroong ano, mayroong sugat yung ulo natin kasi nga nabagok tayo sa simento, kaya pinatahi natin yon. Tapos siguro mga walo o siyam na tahi yung dito sa may ulo natin. Tapos after three days, tinanggal na yung tahi ng, ng ating ulo.
Tapos uh, nag-decide ako, nag-decide kami na lumipat ng ibang hospital kasi doon sa findings na x-ray ay normal status. Hindi ko alam kung bakit nag-normal status eh, hindi na nga ako makalakad. So ngayon ang ginawa ay lumipat kami ng ibang hospital doon sa may Santa Ana Hospital. At doon in-x-ray kami. At doon nalaman na may bali pala yung kaliwang hita ko. May bali pala kaya hindi ako makalakad. <clears throat> Kaya masama yung loob ko doon sa may Manila Hospital kasi nga bakit sila nag-normal status samantalang bali na pala yung buto ko. Bakit hindi na nasilip yun? Dumaan pa ako ng C T scan. So wala nangyari ano. Tapos may nakita pa tayo ng ano, yung nag-viral sa Facebook, yung sa may Manila Hospital din na yung anak niya nagsusuka na hindi na naasikaso, mga apat na oras na hindi pa rin naasikaso kaya nagwala yung babae. Tapos si nag-viral ngayon, four million mahigit yung views no. Tapos lumipat sila sa P G H. So <clears throat> ito nangyayari sa akin ay kinuwento ko rin doon sa may ano, sa may ah, nung nag-file tayo ng kaso. So mamaya na yan, isa-isa natin para maintindihan nyo ano. Tapos lumipat tayo na may ano sa may Santa Ana Hospital. Tapos uh, nangyari yon ng September sixteen, twenty twenty-three. Tapos naoperahan na tayo ng ano ng December twenty. So medyo matagal na no. September, October, November, December. So bali tatlong buwan bago naoperahan tayo. Medyo matagal. So dito sa may hita natin, bali nag-provide, nag-provide pa tayo ng ano ng bakal kasi kailangan ano madugtungan ng bakal yung ating buto. So bumili pa tayo ng bakal worth one hundred eighty thousand. Tapos bumili pa tayo ng mga gamot. So ang dami kong ininom ng gamit. Siguro, siguro mga dose piraso. Meron pa nga gamot doon na malaki na parang silaki ng buto ng langka. Araw-araw yun siguro mga ano, uminom tayo ng mga isang linggo na ganun, na ganun kadami. Tapos eh, ito yung naranasan ko. Kukwento ko lang sa inyo ha. Ikukwento ko sa iyo, judge. Judge ng Maynila. Kasi nga, ah, <clears throat> kinas kinaso ko to eh, itong nangyayari sa atin. So wala tayong suporta mula doon sa may naka, ano, nag-block sa atin na taxi driver na si Fernando Domicilio at saka yung operator ng basic taxi. Wala tayong nakuhang suporta sa kanila. So ngayon ang ginawa ko ay kinaso ko yung ano yung pangyayari para makabawi sana sa nagastos natin. So mamaya na yan, eh, kukwento ko muna sa inyo ano. Kukwento ko muna sa inyo yung mga naranasan ko. Ayan, makinig ka judge ha, judge ng Maynila kasi sinasayang mo talaga yung effort ko eh, saka yung pangyayari. So nung, nung nandun ako sa hospital habang nagpapagaling ako, kasi tatlong araw tayong nandun pagkatapos ng operasyon nung ano nung December twenty, twenty twenty-three. So Yun, ah, ang dami kong gamot na iniinom, ano, tapos ano, naka-dextrose din tayo. Doon tinuturok yung mga gamot na ipapasok. So napakasakit, tinitiis ko yun. Siguro tinuturukan tayo ng dextrose ng dalawang beses, na dalawa o tatlong beses. Tapos yung pinakamasakit, yung tinurukan tayo dito sa may ilalim ng braso. Ayan, dito sa ilalim ng braso, tinurukan tayo ng siguro mga dalawang beses tinurukan. Napaka, ano, napakasakit. Kasi wala nga, wala nga turo, pero tinitiis ko si Noches eh. Kailangan ma, ano, malagyan tayo ng gamot dito sa may ilalim ng braso ko. So, ano, ah, tapos ano, pagka after ng three days, sinabi ko kay, no, kay, kay Doktor Manipon na kung pwede lumabas na kami at doon na lang ako magpapagaling sa bahay. So, pumayag naman siya. Bali, ang tinanggal sa atin yung sa catheter lang kasi kinakateter tayo para hindi na tayo pupunta sa C R. So, yun, catheter at saka ano pa yung tinanggal. Ah, yun lang. Tapos ano, ah, nagano tayo, nagsaklay tayo kasi bumili tayo ng ulit ng saklay kasi may saklay tayo isang piraso lang. Bumili tayo ulit ng dalawa, dalawang pares. So nagsaklay tayo nag, pa, ano, pa, pababa kasi nasa sixth floor, sixth floor tayo ng Santa Ana Hospital, yung dating Trinity. Tapos bumaba tayo. Pagbaba natin, yun, sinundo tayo ng sasakyan. Tapos yun, nakauwi na tayo ng, ng bahay. Tapos pagdating sa bahay, Judge, eh, eto, Judge, Judge, makinig ka. Kasi nasasayang yung ano, yung effort ko eh. Tapos nung pagdating sa bahay, ano, hindi tayo makatagilid. Nakatihaya lang tayo lagi. So matagal yun, siguro mga tatlong buwan ba yun? Na nakatihaya lang tayo, bawal tayo, ano, bawal tayo tumagilid ng sa kaliwa kasi bagong opera yun eh. Bago, bawal rin tayong tumagilid pa kanan kasi baka mapirsa yung ano, yung yung opera sa atin. Kaya nakatihaya lang, hindi tayo makagalaw. Yun lang ginagawa ko, kain, ano, kain tulog, bali dadala na ako ng pagkain doon sa kwarto. Yun ang nangyari sa akin, ano, sa akin, Judge. Tapos, eto ah, nung naka-recover, nung naka-recover na tayo ay ah, pumunta tayo kay ano, pumunta tayo doon sa may sa may traffic bureau. Sabi ko na ikakaso ko kasi hindi nga tayo sinusuportahan eh. Hindi tayo ano, walang suporta na tulong, walang tulong na nanggaling doon sa ano, sa uh, taxi driver saka operator ng basic taxi. So pumunta ako doon sa may ano, sa traffic bureau. Sabi sobra na raw ng dalawang buwan. Kailangan kasi doon ay nasa dalawang buwan pa eh, lumampas na tayo.
Uh, ano, nangyari yun, September, ano eh, September sixteen, twenty twenty-three. Dapat ano, sixteen, ano, September, October, bandang November, nakapag-file na tayo ng kaso eh, kaya lang, nung, nung time na yun, eh, hindi nga tayo makakilos na maayos kasi hindi pa tayo makalakad, hindi pa tayo naoperahan. Tapos ano, ah, masakit nga yung hita ko na, ang dami kong naramdaman noon kasi hindi pa tayo na-operahan nung time na yun. So, ang ginawa ko nung ano, nung naka-recover na nga ako, pumunta nga ako doon sa may Traffic Bureau, doon sa may Trinoma. Pero ano, wala nangyari kasi nga after ano pa raw, ah, ano, hindi na raw pwede kasi nga naka-ano na tayo, lampas ng two months na kasi merong meron yata silang batas na sinusunod. So ngayon ang ginawa, ang ginawa natin ay punta tayo doon kay ano, kay Raffy Tulfo. So hindi naman natin nakausap siya ng personal, bali ang nakausap natin ay yung mga staff lang, yung nag ano, nag-alalay sa atin. So hindi, ah, bago pala yan, ah, bago ko pala ikikwento sa inyo, sa inyo yan, lumapit na ako dito sa may P A O ng Maynila. So doon pa lang naramdaman ko na. At sabi ng ano doon sa nag-screen screening na sa atin doon sa may P A O, P A O ng Maynila, sabi oh, ah, sir, hindi lahat ng sasabihin ko sa inyo ay pabor sa inyo. Sabi niya ang ganun sa akin. Sabi niya, dahil sa pangyayari niyan, maaaring matanggalan pa kayo ng license. So pinapakita talaga niya doon na ah, parang hindi na tayo welcome. Yung, yung pagkaintindi ko, parang hindi na tayo welcome doon sa P A O na yun. Kaya hindi ko na hindi na hindi ko na tinuloy yung ano, yung kumuha ng abogado doon. Bale, pumunta na lang ako kay ano, kay Raffy Tulfo doon sa may ano, sa may Pioneer. Sinabi ko doon na doon sa nag-screening sa atin yung pininto ko lahat-lahat. Tapos sabi niya, ano, medyo matagal na to sir. So, sabi ko, oh, medyo matagal na nga yan kasi nga ay ah, naantay ko na makarecover ako, yung makalakad ako para makakilos ako na maayos. So, yun, binigyan tayo ng referral, ano, ah, na makausap yung director ng ano, ng police dito sa may U N, pero hindi natin nakausap yun kasi siyempre hindi naman tayo iharap doon sa mga police doon sa pinakamataas kaagad. Dumaan muna sa kanila. Tapos ina-advise kanila na pumunta tayo doon sa ano, sa Traffic Bureau. Kaya bumalik ako ulit doon na may referral na tayo kay Raffy Tulfo. Tapos ayun, nag-file na tayo ng kaso. So noong nakapag-file tayo ng kaso doon sa may ano, sa Traffic Bureau, bali ako na yung nagpa-xerox ng mga papel kasi ewan ko kung mayroon pa silang Xerox machine doon. Basta ano, basta ako yung nagpapa-xerox ng mga ano, yung mga papel na ikakaso. Tapos Nung, nung ano, nung makumpleto na, ay nagpa-board naman tayo ng C D yung, yung pangyayari na ano na, na, na bangga natin yung taxi. So nag-board, nagpa-board ako ng siyam na piraso. Medyo gumastos ako, nagpa-xerox at saka nagpa-board ng C D. Medyo gumastos ako, saka naglaan ako ng oras para dyan. Hindi nga sana ako papasok para ano, matutukan ko yung pangyayari niyan. Pero ah, naiinip na ako ay pumasok pa rin ako. Naantay ko na lang yung sulat. Tapos eh, nung dumating nga yung sulat ng ano, galing sa Manila City Hall, yung tungkol sa kinaso natin. Then guys, uh, na-receive natin yung sulat at binasa natin. Akala natin na mayroon pang mga conversation. So, so uh, tatlong pahina yun. Bali sa tatlo ano, sa panghuli nakita natin doon sa ano, sa binasa natin na dismiss. So nag nag ano, nag-decide na kagad yung judge na i-dismiss yung kaso, yung ikinaso natin. So akala na akala ko ay mayroon pang conversation doon sa may taxi driver at saka operator ng taxi, yung basic taxi, pero wala, wala nangyaring ganoon. So dinismiss kaagad ng judge. So bakit ako gumawa ng video? Kasi nung unang lumapit tayo dito sa may ano, sa may Manila. Bali pangalawang kaso ko na to eh. Yung unang lumapit tayo dito, yung na-scam, na-scam ako sa Rodriguez Rizal. Na-scam ako kay ano, kay Miriam Londonio, na isang taga Borongan Samar, tapos Rodriguez Rizal na siya nakatira. Tapos ah, ganun din, wala din conversation. Basta tinapos na, para para bang ano, pagkakaintindi ko doon na sige, bigay mo lang, huwag ka na magreklamo. So kaya tayo nagreklamo, kaya tayo nagkakaso para maibalik sana yung pera, pero hindi ganun ang nangyari. Dinismiss kaagad. Tapos itong pangalawang kaso natin, yung nangyari sa atin, kasi di basta-basta yung nangyari sa akin na lalagyan tayo ng bakal, tapos nagkaroon tayo ng siyam na tayo dito sa may ating hita at saka ano, ilan ba yun? thirty na stapler, kasi yun na yung makabago ngayon, hindi stapler yung ano, yung hiniwa. So hindi maganda yung nangyari sa atin, no? Sa nabakalan tayo, na-stapleran tayo ng sixteen piraso, tapos ganun lang, ganun lang mangyayari na ano, wala ngang sorry kasi hindi ko nakita tong tao na to eh. So sayang yung effort na ano, na ginawa natin. Bali ano, bali uh, gumastos tayo, naglabas tayo ng pera, yung pagpapasirox, nagpa-board, kung ano-ano yung mga ginagawa natin. Tapos yun lang ang mang-, mang-, mangyayari. So wala talagang ano kwenta, walang maasahan. Kumbaga ano, kumbaga umaasa ka sa ano, sa hospital, doon sa traffic bureau, tapos doon sa mga judge. Pareho wala tayong ano, wala tayong uh, nakuhang magandang resulta, no? Yung suporta, suporta sana, pero wala eh.
So hindi maganda yung nangyari sa atin, tapos dismiss lang kaagad. Akala ko eh ano, ah, magkaroon pa kami ng conversation doon sa ano sa taxi driver saka operator ng taxi, pero wala. Wala nangyari. So ngayon ay ngayon ay ano, ah magtrabaho na lang tayo kasi yung iniisip natin, yung ano, yung mga superhero na ating inaasahan natin ay wala. Wala tayong maasahan, para silang ano, para silang mga guni-guni lang. So lumalabas dito na ano, yung ay sa kahit hindi ko ha, parang lumalabas na istorbo, istorbo yung dating natin. Kaya hindi ko naman ginawa yung video na ito para ano, para kontrahin natin sila ano. Ginawa ko tong video na, na, na ito para ano, para maiwasan natin yung ano, yung lalapit tayo sa kanila. So iwasan natin na hospital tayo kasi ah uh, kung ano-ano yung mga sinasabi lang, lang, lang nila dyan. So kampi-kampi lang yan eh. O, nag-normal status sila, samantalang ano, mali na pala yung buto natin. Tapos Traffic Bureau, parang lumalabas na mali tayo. O, kunting diferensya lang yun. Kung tayo nabangga, yung ano, yung yung mayayari doon, yung driver sana, kailang tayo yung bum- bumangga eh. Sinasabi doon na ano raw, ah, nakalusot na raw yung taxi. Paano hindi makalusot eh? Mabilis nga yung takbo, hindi nagmiminor eh. Tapos ano, quits lang, quits lang yun. So, ganoon nangyari, nabakalan tayo doon, tapos quits lang. Tapos eh, nung kinaso natin, ah, kay judge pa lang, wala nang conversation. Kay judge pa lang, siya na nag-decide na ano, dismiss. Pambira talaga. So, walang maasahan dito sa ano sa Maynila, yun ang masasabi ko. Kaya gagawa na lang tayo ng tama na na ano, huwag na tayo magkakaso kung nag nagrabyado tayo, huwag na tayo magkakaso kasi aksayado lang yan ng ng oras at saka pera. So, ganun lang, ganun lang yung gagawin natin. Sayang talaga. Biruin mo eh ano, biruin mo nag-i-effort ka tapos ganun lang pala yung mangyayari. Yan guys, ang masasabi ko lang kapag nagrabyado ka, huwag ka nang ano, huwag ka nang magreklamo kasi masasayang lang yung oras mo. Saka maglalabas ka pa ng pera. Tapos maglaan ka pa ng panahon, tapos wala rin mangyayari, dismiss lang kaagad. So, ano, parang lumalabas na istorbo tayo. So, uh, ano, uh, may kwento ko pala sa inyo, no? Hindi pa tayo nagpa-vlog nung time na yon, nung panahon ni Erap. Na pa yung kalsada dun sa may, ano, sa may Santa Ana Tulay, binubungkal na, nire-repair na nila, pero okay pa yung kalsada. Samantalang marami dito sa may Maynila na mga lubak-lubak. Oh, yan, kasi yan ang masasabi ko na ano, na talagang ano, hindi patas talaga. Hindi patas yung batas. Tapos eh, instead na maglilinis sila doon sa may ano, sa may Mga seawall, mga bato-bato, mga batuan sa may tabing dagat. Eh, nagkalat pa sila sa may ano sa may gitna ng dagat, tapos tinatanggal nila yung ano, tinatanggal nila yung mga kalat na yung mga basura. So public no, publicity ba ang tawag nun? Kaya puro papugi lang talaga. Kaya wala kang maasahan dito sa Maynila. So hindi ko naman ginagawa yung video na ito para siraan sila. Kumbaga na-experience ko. So talagang hindi maganda yung experience ko dito sa Maynila. Kaya wag na kayong ano, wag na kayong umasa kung sakaling agrabyado kayo, magkakaso kayo tapos i-dismiss lang kasi lumalabas na istorbo lang kayo. Yun guys, uh, dito na natin tatapusin ang ating video. Thanks for watching guys. Bye bye. You!